Papaano tayo tumagal sa ating mga trabaho bilang OFWs? Ito yung aking mga palagay. Employee without transactional mindset. Walang kondisyon. Employee with employer mindset. Kapag ka naman binigyan ka ng posisyon sa isang kumpanya, pag-aralan mo ang galawan. Pag-aralan mo lahat. Kahit paminsan, hindi na parte sa trabaho mo. Hello, mga ka-OFWs! Ako po muli ang iyong Manong San na nagsasabing magandang umaga, magandang tanghali, magandang gabi sa inyong lahat, lalong-lalo na sa mga katulad kong OFWs sa buong mundo. Ang vlog na ito ay para sa mga ka-OFWs natin na gustong-gusto talaga yung kanilang trabaho bilang OFWs at gusto nilang tumagal. Sa aking palagay, ito yung mga paraan para tayo tumagal sa ating trabaho o kumpanya ng iba na ating pinagtatrabahuan. Yun ay kung gusto mo talaga ang iyong ginagawa or trabaho at may balak kang tatagal pa sa iyong trabaho. Pero siyempre, para sa akin, ayaw kong tumagal sa aking mga trabaho for life. I mean, yung na dito na lang ako nakapako sa aking mga trabaho hanggang sa aking pagtanda. Ayaw ko ng ganon. Ewan ko po sa inyo, mga ka-OFWs, kung gusto nyong tumagal ng tumagal ng tumagal sa inyong trabaho. Dahil nga siguro gusto nyo. Or mahal na mahal nyo yung trabaho nyo. Siyempre, lahat naman tayo mahal natin, gusto natin yung trabaho natin bilang OFWs. Ito yung mga paraan kung papaano tayo tumagal sa ating mga trabaho bilang OFWs. Ito yung aking mga palagay. Una, employee without transactional mindset. Anong ibig kong sabihin? Ito yung OFW na nagtatrabaho siya pero walang kondisyon. At maraming mga reasons kung bakit ang isang OFW ay nagtatrabaho at walang kondisyon. Una, kapag ka pinagsabihan siya ng kanyang amo na mag-extend muna siya ng ilang minuto or oras para sa kanyang trabaho at hindi muna siya uuwi, willing siya na mag-extend kahit ilang minuto pa yan or kahit ilang oras pa yan na walang kondisyon. Is not transactional. Kasi ang utak ng ibang Filipino or OFWs ay sasabihin nila, "Okay boss, mag-extend ako ng trabaho ko pero dapat overtime."
Although tama ka doon, kailangan pumapalo siya ng overtime. Pero may mga pagkakataon talaga na hindi mo na dapat kailangan ng overtime kasi nga nakiusap yung amo mo or yung direct boss mo. Bakit hindi ka pa pwedeng maglaan ng ilang minuto lamang or ilang oras lamang para sa iyong kumpanya or para sa iyong trabaho? Gawin mo yon para sa ganon, tatagal ka sa iyong trabaho. Kasi makitaan ka ng iyong direct boss or ang inyong kumpanya as a whole na ikay employee without transactional mindset. At ito yung advantage niya, ka-OFW. Kapag ka ikaw mismo nagkaroon ng sariling negosyo at kapag ka sasabihin mo rin yan sa iyong mga tauhan at naobserbahan mo ang iyong tauhan na kapag kay sinabi mo ay mag-extend ka muna ng ilang oras, although nakalagay sa kontrata nila, for example, na per hour ay kailangan may bayad, ay kailangan makompensate, pero kapag ka ang iyong tauhan ay willing paggamit ang kanilang extra hours na walang compensation, ay nako, matuwa ka doon, huwag mong bibitawan. Kasi nga, yun ang utak empleyado na without transactional. At kapag ka nakita mo siya ng ganon, eventually, pwede mo siyang kunin bilang business partner mo. Bakit hindi? Napakaayos ng ganong klase ng empleyado. So it could be employee turned into businessman as your partner. On the other hand, kapag ka ang isang OFW, employee with transactional mindset, ay nako, hindi yan tatagal sa trabaho. Hanggang kontrata lang. Minsan nga hindi natapos yung kontrata kasi ganun. Gusto niya palagi every single minute, every single hour, kailangan compensated. Hindi dapat ganun. Although nakalagay sa kontrata, for example, pero may mga pagkakataon talaga na hindi mo dapat sabihin yon. Hindi maganda yon. Puro na lang pera ang iniisip mo. Hay nako ka-OFW, maiirita ang direct boss mo or ang kumpanya mo sa'yo. Number two, employer with employer mindset or businessman mindset. Anong ibig sabihin nun? Kailangan itanim mo sa puso't kaisipan mo na pagmamay-ari mo yung negosyo mismo. Para bang tipong nag-iisip kang ikaw ay isang employer sa inyong kumpanya. Bakit? Kasi pag ginawa mo yon, mapapamahal ka sa iyong trabaho at ang iyong mga galawan, ang iyong pag-iisip, para bang tipong sa'yo talaga or isa ka sa nagmamay-ari sa inyong kumpanya. Although hindi naman. Kasi malay mo, isang araw, pag nagtayo ka ng negosyo mo, alam mo na yung feeling ng isang may-ari ng negosyo. Alam mo na yung galawan ng isang kumpanya. Kasi na-practice mo na in the first place. Yun dapat. Yung tipo bang treat your company or treat your job as your own, na para bang tipong hindi ka contractual. Bakit? Sa ganung pag-iisip, sa ganung puso, hindi malayong magkakaroon ka ng sarili mong negosyo. At sa ganyang paraan, madali na lang sa'yo, ka-OFW.
Kasi in the first place, sinanay mo na yung sarili mo. And besides, alam mo ba kung anong maganda dito? Nagiging energetic ka sa iyong trabaho. Kasi nga iniisip mo, hindi ka empleyado lang. Iniisip mo, na pagmamay-ari mo yung kumpanya, ikaw yung boss, yun ang magandang utak ng isang OFW. Kapag ka naman binigyan ka ng posisyon sa isang kumpanya, pag-aralan mo ang galawan. Pag-aralan mo lahat. Kahit paminsan, hindi na parte sa trabaho mo. Sa ganyang paraan, marami kang matutunan. At muli, baka mamaya isang araw, pag nagkaroon ka ng isang negosyo, madali na lang para sa'yo. Yung galawan, yung transaction, yung sistema, yun ang napaka-importante. Kasi nga unang-una, mahal mo yung ginagawa mo. So as a result, madali na lang para sa'yo kapag ka pinag-aralan mo ang sistema ng iyong kumpanya na pinagtatrabahuan mo. Kumbaga, get to know the things inside your company, the system itself. Tulad ng sinabi ko sa iyo noon, dapat uhaw ka palagi na matuto. Hindi lang sa trabaho, hindi lang sa ibang tao, kundi sa kung anong ginagawa mo mismo at sa iyong kumpanya. At ito yung mga advantages niya. You could be recognized by your direct boss or your company as a whole. You could be promoted. And the best thing is that you could be own your own business in the near future. Malay mo. Kasi nga, meron ka ng background. Hindi yung utak empleyado lang. Hindi pwede yung ganon. Sa akin, ayaw ko ng ganon. Para sa akin, kahit pa siguro ako na yung pinakamababang rank and file sa isang kumpanya, ang iniisip ko, ang puso ko, ituturing ko pa rin para bang akin yung kumpanya, para bang ako mismo yung boss. Yun ang isip ko. Kasi pag ginawa ko yon, ang maganda doon, energetic ka palagi gumawa. Energetic ka palagi sa trabaho mo. At itong the best, energetic ka na matuto sa maraming bagay sa loob ng iyong kumpanya. Kaya para sa akin, my humble advice, tayo mga OFWs, hindi dapat tayong employees mindset. Bakit? Hindi tayo lalago. Napakaraming disadvantages ng employees mindset. Tulad ng alin? Lousy sa trabaho, tatamad-tamad, palaging tinitignan yung oras, kung kailan matatapos, doon palagi nakapokus ang iyong kaisipan at ang iyong puso. Petik sa trabaho, maraming sinisita, daldal ng daldal. <laughs> Ito nakakatuwa, binibilang yung hours of overtime. <laughs> Ano ka? Hayaan mong kumpanya mag-decide nun. Although minsan karapatan natin, but still, you don't have to count the extra hours of working. Hindi dapat ganon. Hindi ka uusad dyan sa buhay. Promise. At dyan nagtatapos ang vlog na ito. Ako po muli ang iyong Manong San, nagsasabing, sana po nakatulong po ako sa inyo sa munting advice. Salamat po.